Hindi ko alam guys kung healthy to guys, pero kumakain po sila nito guys. Oh, tara.
Isidlat lang imong baboy na mapuso gid iya.
Oh. Yan si Jega.
Ano na ba siguro yung kahigda?
So,
Hinayan pagtuyo pagtira dili kay diretso. Kusog. Paglaka na. Kusogan mo laka na.
yaw yun si nanay.
Dili ka kagawas.
Kiwi!
Mga hinaya na pagpag.
Dali, Wi!
Sila nga ni mo nagkaon standby.
Dali, Wi!
Hinayo pag sila dili kay pusdak. Dili pagawas ka. Malaknon ang kuan sa gawas.
Lucas! Oh, here we go, Lucas. This is for you, Lucas. Ay, lagi ka mangaway, mga ka. Oh, Jiga! Jig! Alam mo guys, ito ay ganas or dahon ng camote. Yan. Kumakain po sila guys. Pero, hindi ako sure kung healthy to guys. Pero healthy naman to guys. Kasi pinapakuluan lang yan ng tubig. Walang ano yan. Walang tawag dito. Walang asin, as in wala, wala talaga. Pinapakuluan lang siya. Tapos, ayan. Kung kami kakain, sinasawsawan. Tahan! Ka-cute, yes. Si Jigat. Ang among jigat na bahog tai. Jiga. Ang among jiga-jiga. Jigat. Si Jigat na jijigat. That's it guys for vlog.